Yun. Now, pag-aralan natin, isa-isahin natin ang mga posibleng dahilan. Well, narariyan na yung kanyang uh, impeachment trial, no, na kung saan lilitisin siya ng uh, uh, Senado, no? At alam naman natin na kinakailangan ni uh, Inday Sara ng at least uh, walong senador na boboto kontra sa impeachment para siya ay manatili bilang isang vice president. E bilangin natin ilan ba yung susuporta kay Inday Sara sa impeachment. Ang sigurado dyan ay yung um, tatlong P D P, si Robin, si Bong Go, si De La Rosa. Okay? Yan naman po ay siguradong yung dalawa dyan ay siguradong mananalo na. Ngayon, na-endorso na rin ni Presidente ni V P Sara si Camille Villar. Siguro naman si Camille Villar boboto na rin sa kanya. Sino pang posibleng bumoto kay Inday Sara? Nandiyan si Joel Villanueva. Sigurado naman po yan boboto kay uh, Inday Sara Duterte. Tapos, nandyan din si Alan Peter Cayetano. Hindi masyado magkasundo itong dalawa, pero dahil naging vice presidente naman ni uh, uh, Tatay Digong si Alan Cayetano at nagsasalita ngayon, sigurado naman po ako na si Alan Peter Cayetano hindi rin susuporta sa pagtatanggal kay V P Sara. Nandyan din si yung kapatid niya, si Pia Cayetano, na bagamat hindi pa nai-endorso ngayon Inday Sara, eh tingin ko may endorso rin. So, posibleng pangwalo ay si Imee Marcos. Ngayong siya ay na-endorso na. Siguro naman, eh, kapag na-endorso na si, ngayon na-endorso na ni uh, uh, V P Sara si uh, um, Mangga Imee Marcos, eh talaga namang at least maninindigan si uh, Manang Imee na hihindian niya ang anong tangka para tanggalin sa pwesto ang ating Vice President. No? Sana nga naman po. No? So,